Yan, so ayan mga boss, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so sa mga nagtatanong na bakit uuwi si Mariel sa kanila. Kasi mga boss, uh, wala na siyang pasok. Tsaka gusto niyang magbakasyon sa kanila. Yan, ito talaga yung iniisip ko mga boss kapag sumasakay kami ng barko. Yan, nagdadala ng kumot para kay Theodore. Kasi kapag inantok si Theodore at saka gusto niya nang matulog, ginagawan ko siya ng duyan dito sa barko para maayos yung tulog niya. At habang nag-video tayo dito mga boss, ayan, so napansin ko mga boss, hindi pa kami nakaalis. Tsaka habang hindi pa, hindi pa nakaalis yung barko, ayan, nag-video-video muna ako. Tsaka si Theodore natutulog, kaya yun, nakapag, ano tayo, nakapag-video-video. Kasi kapag hindi yun natutulog, sasama yun sa akin. Ayan, so.
Labog.
Tio.
Guys, inagawan ako ni Theodore ng cellphone kasi gusto niya mag-vlog din. Kakadating lang namin po ni Boss Stephen, tapos... Ha?
Papa.
Ako'y, paningot. Ma! Punasin na di Tio. <laughs> Ita balas. Binila namin ng dalawang kilo na gatas si Theodore. Tas itong bata na to kasi wala ng gatas. At bumili din kami ng konting grocery kasi alis na si Boss Stephen. At syempre, thank you kay Tita B. Bumili din ako ng bigas para kay Mama. Talaga naman! Bigas na isang sako para may stock kami dito.
Thank you guys.
Ayan. Biskwit ni Theodore. Nag Mama, punasin na gud bala si Theodore, ma. Ay, oo, kita daw. Pinapawisan si Theodore kasi galing sa labas naglaro.
Ma.
Ayan. Ito yung kalaro dito ngayon ni Theodore. Wow! No, no lang. No, no. No, no.
Ate,
Husay mata. <laughs>
ate.
Espiritu Santo. Amen. Ginoo, bendisyon ni kami lagi piningrasya nga among pangangaon ng pag-almusal.
Ato, nagkukuha kanda Kuya Glenn.
Ang kalag nga birhen niya basi makapagdayon pagservice sa imo sa sagihapon. Amen. Amay namon nga ada ka mga langit, pagdayawan kan imong ngaran ikadto amo. Ani mo ginhadian ipasunod ani mo pagbuot dinhi ha tuna sugad ang pagsunod didto langit. Maghimaya ka Maria nga napuno ka hin grasya, ang Ginoo nga Diyos ada imo. Gindadayaw ka nga labi han mga.
Yan guys.
I try to
Ito ang ang bangko dili naabot na das reservoir.
Ano to? Ah?
Papa, here, oh, sit down.
Na, Tiyo.
Ang baka na
Look, say hi guys. Say hi guys.
Hi guys.
Come on.
Uwi na si Boss Stephen.
Say hi guys. Uy, say purol.
Ay, purol.
Say hi guys. Look oh. Say hi. Say hi.
Laing. Kain po. Laing.
Diha lang guys.
Tapos, banggoy.
Banggoy at laing at pansit. Yan, kain tayo guys. Yan, nasa ano kami, nasa Tacloban, nasa lugar nila Mariel. Yan, bakasyon muna si Mariel dito at saka magtatrabaho din. Yan, gusto niyang magtrabaho. Kaya, kaya siya umuwi. Kasama si Theodore. At babalik naman tayo bukas. Bali, bukas nasa Cebu na. Mm-mm. Bali, mamaya, mamayang alas dos, ng madaling araw, ako sasakay.
Theodore upod.
Mm-mm.
Hmm.
Mm. Ma, kaon.
Ah,
Ayan. Nandito yung mga kapatid ni Mariel, pero hindi lahat. Saka nandito rin yung mama niya.
My mother.
Ma, say hi to my vlog.
Dere.
Uh, ay, Bibi, oh, look, Bibi.
Welcome to my crush.
Huh?
Wow,
Yo, say hi guys.
Muray mo. <laughs> Abulag na nga ni.
Water.
Mama, dire ko na buri.
Tagta. Abrihin na gud bi.
Paano na gud ni?
Malam biya.
Ha?
Malam mag-abot.
Ikaw,
Kere, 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 kere. Ayan eh.
Wala man.
Ayan guys, tignan nyo.
Banggoy. Alili aliliit na version ng crab.
Ouch! Sakit adto.
Ang sakit eh. Luto ako ng laing. Ha? Ha? Daw, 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 daw.
Aray. Aray.
Hmm. Ah, ah, ah. Sige na, sige na.
Ah!
Sabi na liwat.
Wow!
Hmm.
Tipa ka.
Pagka na lang tinda dito ba?
Ha?
Pagka na lang tinda.
Aray ko na. No, mga sukon, di na masulong. Kayo rin puro rin mga kwarta.
Hmm. Hindi na ako makakapasyal doon kala mama.
Mama, hain atay niya di.
Kasi balik kagad ako ng Cebu. Tsaka
Ito na bill nga.
baka sila ano na lang sila Mariel yung pumasyal doon.
Ha?
Pag may ano, pag may time na si Mariel.
Ang na.
Hoy!
Ibangin nagmatay burandot.
Di na ulit ya mama.
Hmm?
Di na ulit.
Ano nga, mama?
Di. Palin.
Pero na siya.
Mama, parang niya ko kaya kang
Hmm.
Mas mapwede na pamara.
Man, pansit.
No.
Kaya di, ora man, sabong, iba man la.
Ano man, dire kayo ito?
Why?
Dire.
Balik kita.
Ay, tinawag siya kanina.
Adi mo na.
Maganda na yan. Titin, ako ko na. Okay, kaya, baba, man siya may, kamal.
Bamboo.
Hmm?
Ay, singaw.
Dire.
Ano singaw?
Pasok.
Ang silang din nga may kuan. Sila.
Namamanit.
Kamo na ito ng ibig na rigo. At manla, alis magpapot pa oo.
Dagat, dagat.
Dere.
Ano to yung karigoy madagat na to?
Hmm.
Kay didan una sa
Di na to.
Awan.
Pero ni entrance.
Awan. Medyo resort, twenty.
twenty
seven eighty.
Cottage.
Kung kung
five hundred.
Yan na pag-cottage sa seven eighty.
Pero cottage wala.
Wala.
Tulong bata.
Pero ang bata tulo la.
Hmm.
Magutin lang ako.
Oh.
Sorry, pre. Alam mo, iba mahal.
Hmm?
Mm.
Mama, malas baba.
Hmm. Kung saan nga kang pag-ulo ka, o nga, ano ang pansit.
Oh, pansit. May dala ko ano.
Dati mo.
Dami man ito din ano?
Mm.
Ay, kay boy.
<laughs> Hindi rin naiwas.
Ano ba? Yun ay post na ito nang.